Guys, punta kami sa aming hacienda. <laughs> Pupunta sila sa kanilang hacienda, guys. Kaya eto, naglalakbay. Ay, hindi pala naglalakbay, nagtatricycle. Yan, guys. Bicol Province tayo ngayon. Ayan. Walang init. Super init. Ayan, guys, ang ganda ng mga taniman dito, guys. May maliit din na rice terraces dito. Hagdan-hagdan na palayan sa mundo. Guys, bye-bye muna tayo. Oh, nilagyan na dito ng irrigation, oh. Hali. Ano. Diba, guys? Dito na kami, guys. Hanggang dito na lang sila, guys. Oh, dito na lang. Uy! Ano na yan, no? Baba na daw kamo. Guys, ayan. Punta kami, guys, sa maliit na hacienda nila, guys.
Raldaw, ayam. Raldaw. Oh. Ayun guys, magpapakudal lang dito guys sa maliit na lote na pwedeng taldukan. Ito guys, presko dito. Maray hapon. Ito guys, magpapabakod lang tayo ng ano, sa kanilang maliit na, ayun. Nagbabakod lang guys sa maliit na lupang nabili. Ayan. Mahaba. So hanggang dito yun guys. So
Ito sa kanto, sa lidakuan kina.
Yan yung guys, yung kuwang lupa ng mga anak ko. Kaya yan ay babakuran na guys. Para pag naayos na, pwede nang tayuan. Yan. Guys. Rabas-rabas didi sa mawot. Jesus ko, ading mursikos. Dapat palan badasan niya di. Ito yung guys, yung lupain nila. Lupain nila. <laughs> Pinabakuran guys. Yan, nagbakod. Ang binakuran ang lupa. Ayan. Para, ayan guys, binakuran. Uy, ito yung turog-turog oh. Oh, baba tayo. <laughs> Nadapa na videohan.
Uy, pagadun ta didi, wara man niya di.
Ayan guys, yung pinabakuran na loops. Loops, lupa. Loops, lupa. Ah, di ba? So, tanghaling tapit. Tanghaling tapat. Naglalakwatsa. Uy, may tanim oh. May tanim sila si Paddy oh. Ah. Ayan oh. Ayan oh. Ano yung tanim nila? Adi, adi, ading pili na yan? Ah, saan?
Ay, itong kudal ya to.
Oh.
Susugon mo pababa.
Ah, ibig sabihin na, anuan lang nila. Tinanim.
Kaya tanom dyan.
Ah.
Urig, pwede dyan ka magbutang. Hindi eh.
Oo, kasi may kalin, oo nga, pwede.
Dyan ka pwede
Diyan lagyan ng urig.
Pwede dyan magbutang.
Ayan guys. Yan, mula doon sa may kudal. Ito din yung bakod. Ayan guys. Yan. Bakuran na para kung anong project. Okay, guys. Tayo muna tayo dito sa mainit at nagpabakod ng lupa. Ayan. Nagpabakod guys. Kaya ito, bilad-bilad na tayo ngayon at nagpabakod ng lupa. Ayan. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon.